Magandang umaga sa inyo lahat mga paps. <clears throat> Tinanghali ako ng gising. Mabiyahe na naman tayo ngayon kay Joyride. Ngunit bago tayo bumiyahe ngayon, meron muna tayo isang taong pupuntahan na special. Isang uh, regular customer natin sa barbershop. At magpapaservice nga muna siya ngayong umaga. So, hindi ako umalis talaga ng maaga ng mga four or five. Kasi ang usapan namin na siservisan ko siya is alas sais ng umaga. Kaya oras ngayon is six sixteen. So, diretso muna ako ngayon dito sa loyal customer ko nga para servicean muna natin. So, dala ko yung gamit ko ngayon at gugupitan ko muna siya. Alright? Dito lang yun. Dito, dito. Ayan, dito. Servicean na. Detour Cafe. Alright. Thank you, boss. Dito ko na lang to. Dito. Ha? Ano, mamaya pag aalis na ako. Pagkatapos ko sa'yo. Ito kasing gamit ko. Nakalagay kasi dito sa ano, <laughs> sa sa compartment dito. Oo. <laughs> Dati yan ang yung asawa ko. During pandemic, bago mag-pandemic. Tapos, nag-sale siya dun. Lumipat siya ngayon. Pero bago na. Ayun.
Okay na.
Oo.
Yes!
Sige, kung hindi mo naman na ginagamit.
Wala kasi akong ano eh. Ilalagay ko lang yung
Joyride na barbero. <laughs>
Ano ka ba nakita mo na kanina eh.
Ba't isa lang yan?
Kinulong ko yung isa sa ano.
Ayun. Thank you. Ay.
Common na dito C R ko para magaya mo.
Ang haba na ng buhok eh. Pahabain ko yung ano, yung taas lang. Nakalimutan ko mag-charge habang ginugupitan kita. <laughs> Cha-charge ko sana para mamaya <clears throat> sabay na ako dun. Sige, thank you ano. Sige. Thank you po. <clears throat> Uy.
Marami na, Pap?
Ha?
Marami na?
Wala.
Bakit ko nagmamadali?
Bakit?
Estudyante.
Oh, malilate na?
Oh, ninety-six na pero ginawa niya one fifty. Nakatawa ko eh.
Ayos, saan pasok?
Galing dito sa ano, sa Malaria.
Ah, tapos ano? Ah, sa ano?
Sa may Mercury Drug. Nagka-vlog ka ba?
Oo.
Sticker ka?
Wala na nga, ubos na eh. Nagpapagawa pa yun. Tagal.
Hmm, ano ba channel mo?
Tagal gum. Ha?
Ano ba channel mo?
Kuya Mark, nag-service ako dito. Nag, ano, ginupitan ko yung customer ko dyan. <laughs> Dito nangungupahan.
Ah,
Palabas pa lang ako ngayon.
bakit kakakuha ka lang nun?
Oo.
Mamaya pa sana ako, ano, mabiyahe, bubuhat mo na sana ako.
Oo.
Eh wala, sabi nung
Ako naman, <clears throat> nag, kag- kagabi pa yan talaga. Ay, nung isang gabi pa yan nagpapaservice sa akin.
ah.
Pero umaga, eh hindi rin ako available ng umaga kasi nga nabiyahe ako.
Mm.
Sabi ko, ngayong umaga. Sabi ko, hindi ako lalabas ng umaga. Dapat mga four or five thirty ako lalabas eh.
Mm.
Eh, magpapaservice nga to.
Yung napasok oh.
Oo, pagka ganitong oras.
Pero basta mga college, ang mga kolehiyo ngayon.
Oo. So, yun mga paps, tapos na tayo mag-service. Oras natin ay six fifty, almost one hour din tayo. Ano, ay hindi. Ah, mga thirty minutes, almost thirty minutes tayong nag, ah, gupit doon sa customer natin. 'Di ba? So, ngayon, waiting naman tayo rito ng, ah, book kay Joyride. Parang ang init ah, gusto kong hubadin yung aking pandoble. Hubadin ko muna yung pandoble ko. Ang init.
So yun, hubadin ko muna yung aking pandoble at ako ay naiinitan. <clears throat> So yun mga paps, samahan nyo ako ngayong bumiyahe. Samahan nyo ako ngayong mag-intay ng pasahero. Ang dami kong gamit dito, oh. Dito ko na nilagay yung mga gamit ko, mga accessories, charger, accessories nung GoPro natin. Alright. Whew. Sana makakuha pa tayo mga paps. Uh, so yan mga paps, nakakuha na tayo ng book. Dito lang yan sa may pitong bahay. Siguro pito lang talaga ang bahay dito, no? <laughs> Ah, sayang yung unang book na pumasok sa atin, naka-accept ko na, kinancel. Papunta ng Pasig. <clears throat> three hundred plus pa naman yan mga paps. Delivery lang yun eh. Kaso nga lang, kinancel. Ang lapit-lapit ko lang eh. Ano lang yun eh. Nasa ilang ano, two hundred eighty meter lang mga paps. Tapos kinancel bigla, sayang no. Pero okay lang mga paps kasi yung mga nangyayari na ganyan, ano yan, ah, may dahilan. Kaya kung bakit na nakakancel or nadidelay. So malay nyo, mayroong dahilan. Ay, may masamang pwedeng mangyari sa atin kaya biglang kinancel ni God, di ba? Mga ganun lang yun. Kaya huwag kayong manghinayang kung bakit may nare-reject or may nangyayari na mga ganyan sa ating buhay. Part ng ano yan, part ng buhay natin yan mga paps. Saan ba to? Pitong bahay. So yun mga paps, at pipick up na tayo. two hundred seventy meter na lang. Super malapit na to. Pitong bahay daw eh. Ah, ito. Baka ito yung pito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, enam, pito. Ito. Pitong bahay.
Lagpas na ata tayo eh. Pitong bahay. Ah, dito. Dito ba yung pitong bahay, kuya? May daan pa ba yan? <laughs> Sulok na sulok na tong bu- Ah. Ah. Salamat, kuya. Tawagan ko nga muna to.
Hello po.
Hello, ma'am. Saan kayo banda? Dito na ako. <laughs> Di ba may court dito sa may labasan? Ah, nakapasok na ako, ma'am eh.
Ay, ay, nahanap ko sa court mo.
Ay. <laughs> Di ba may court doon sa may labasan? Pwede doon na lang tayo.
Court sa may labas.
Nandito.
Kayo po yung naka-white kanina.
Oo, oh, white na P C X. Nakit White na motor, pero naka-blue ako na long sleeve ah.
Ay, white na, ay.
<laughs>
Opo. Ah, nakita ko na kayo, kuya. Nandito po ako ako sa pinakalabas.
Ah, sige. Ikot na lang ako, labas ako sa court. Eh, ikaw talaga eh. Dapat sinabi mo na lalabas ka na. <laughs> Lumabas pa tuloy ako. <laughs> Si ma'am. Si ma'am. <laughs> Pinapasok mo ako, ma'am, doon. <laughs> Sige.
Parang wala po masyado alam dito.
<clears throat> Ha?
Wala po nakakaalam dito.
Mm, minsan, dat nakakalito dito. Pero may napasahero na ako dati dito. Doon din, pero lumabas siya dito sa may court. Ay, wait lang, ma'am. Kuha lang ako ng shower cap mo. Ito. Eh, si ma'am naka, nakapalda. <laughs> Dapat may jacket ka na pantakip, ma'am. Bawal mag-side ng upo eh.
Ay, bawal po ba? Ay, hindi kaya ko naman po yun.
Opo. <clears throat> Sige, ma'am. Paunahin na lang kitang ano. Wait lang. Punasan ko lang yung aking helmet.
Ay,
Pasok kayo sa, tra- sa school? Trabaho? Ay, interview. Good luck. Sana makapasa agad na, ma'am.
sige po.
<laughs>
Sana, nawa.
Siyempre. Good ano.
Kaya mo namang umakyat ng pag ganun, no?
Opo, kaya ko po.
Yung bag mo dyan na lang. Sige, ma'am. <clears throat>
Bayaran na kita kuya Ko lang ng barya.
Okay, sige po. Okay, thank you.
Bayad sana ako GCash, eh. Pwede po ba GCash?
Hmm. Hindi, ano din eh, need ko din yung cash eh, panggasolina. <laughs> Bakit di mo nilagay ng ano doon? May option kayo doon na ano eh.
Ah, oo nga po may payment pala.
Mm. Pwedeng GCash, pwedeng G R Pay di.
Ito na lang po.
Saka cash. Tat
Okey lang side kuya or ano, anong gusto?
Wait lang, titingnan ko kung saan banda yung ano mo. Ay, sa may ano, bawal ma'am eh.
P I.
Dadaan tayo sa may ano eh.
Ah, bawal.
Mm.
Kailangan naka-ano talaga.
Oh, San Jose del Monte.
Ah, sige po.
Naka-short ka naman ata ma'am eh. Akyat ka. Sige.
Di ko po kasi ano, eh, kabisado pa. Sige.
Okay na. S T I ano pala to? Sa may San Jose del Monte.
Opo.
Sige. Anong oras yung interview mo, ma'am?
Eight. <laughs>
Oh, umaga pa. Kaya natin yan. Gugulatin kita. Marami akong alam na daan papunta dun eh. Wait lang. O, diba? Andito na tayo. Meron ka pang twenty minutes. Hindi ko alam yung entrance. Saan ba yung entrance nito? Wait lang. Ay, sa kabila. Dito sa kabila, pwede rito. Ang pangit ng babaan nila rito eh. Wait lang, mama. Ayos ko lang. Sige. Baba ka muna. Bago mo ano. <laughs> Tapos, ano doon lang yun sa may... Ayan.
Kuya, thank you po ha.
Sige. Ingat, ma'am. Good luck. <laughs> Opya. Lagay muna natin yung helmet natin dito sa box, mga paps. Ah, first interview ni Madam. Professor si Madam. So, yun mga paps. Ang layo na ng ginapang natin. Mula dun sa may San Jose del Monte sa may S T I. <clears throat> Naghintay tayo ng mga nasa ilang minuto pero walang pumasok na book.
So yun mga paps, bali hanggang dito na lang muna natin tatapusin ang ating vlog. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ah, doon sa mga nakaabot dito sa dulo ng vlog ko na to. Ah, paki-like and share naman mga paps. Maraming salamat. See you next vlog ulit mga paps. Alright, lagi natin tatandaan, ingat tayo palagi sa ating biyahe dahil may naghihintay na mga mahal natin sa buhay pag-uwi natin. Alright, bye-bye. Peace.